Eh mga kanonoy, good morning. Bali pala, iba na naman ang content ko ngayon. Hindi pagmimekaniko. May nakontrata kasi akong wiring sa bahay. Bali, hindi kasi naabangan to nung pinabuhusan. Walang abang. Kaya, layout na lang ulit. Gapang na lang sa mga biga. Total, lalagyan mo ko ng kisame. Matatakpan naman siya. Kaya pasensya na mga kanonoy kung iba ang upload ko ngayon. Pero okay naman to, content naman tayo. Ayan siya. Oh. At saka part na rin ng buhay natin to. Ayan. And diyan pala banda yung breaker niya. Oh, yan po ang ano, pinaka-breaker. Bali, di ko na nabidyohan yung pag-layout nito. Bali, ayan, mga linayout namin yan. Oh. Ayan, pipinisin pa naman yan. Ayan pa siya. Oh. Bali, grabing tigas na yan. Hirap na hirap nung labor ko dyan. Ayan, oh. Malawak yan hanggang dito. Ayan. Yan pala ang layout niya, no? Gapang lang siya. So, bali, gusto kasi ng may-ari, ayaw niya yung mga kalat-kalat. Gusto niya nakadikit lang. Ayan, oh. Pag kinisamihan kasi yan, tago naman yan. Tapos itong sa ano niya, lababo. Bali ito, matatakpan man yan ng tiles. Yan. Takip man ng tiles yan. Tapos yung sa taas na yun, ayun o, yung may guhit na yan, papunta yan sa taas, may abang na rin yan. Ito ang abang niyan papunta sa taas. Oh. Yung wire na yan, oh. Pasensya na mga ano, medyo madilim. Ayan, oh. Yan, papunta sa taas yan. Yan. Bali, may second floor pa yan, titingnan natin. Yan, ah. Yan ang second floor niya.
Ayan o. Eh, magkano na yun? Ito yung C R niya, malaki to. Ayan o, sa loob. Ito pa ang lili-out pa kami dito. Ito may mga ano to, bali tatlong kwarto. Ayan. Diyan pala lulusot yung supply dito, gal, yung sa baba kanina kulay puti. Siguro mga apat na araw pa kami dito. Malaki kasi to. Mabuti kung may abang. Yo. Hindi kasi naabangan, kaya ang ginawa namin, layout muna. Bago yung pag-wiring, kailangan sabay-sabay na lang yung wiring. Pero may mga abang ng wire yun. Yung mga flexible yun, may abang ng wire. Eh, mga kanonoy, hanggang dito na lang muna ating video. Abang-abang na lang sa part two. Bye-bye!